Ipinanawagan ng Bureau of Internal Revenue ang paghihigpit sa pag-aangkat ng mga produkto, lalo't lumalabas na malaki ang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa iligal na kalakalan sa sigarilyo. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Humigit kumulang six point six billion pesos ang nawala sa koleksyon ng buwis mula sa sigarilyo dahil sa iligal na kalakalan. Ayon sa B I R, noong twenty twenty-three nasa twenty-five point five billion pesos o halos sixteen percent ang nawala sa koleksyon ng excise tax ng tobacco.
Ang ipinagbabawal na kalakalan ay nakapipinsala sa mga negosyo at kabuhayan.
Ang buwis mula sa sigarilyo ang bumubuo ng labindalawang porsyento ng kabuang koleksyon ng buwis ng pamahalaan na nag-aambag ng mahigit forty-six billion pesos. limampu porsyento ng koleksyon mula rito ay napupunta sa Universal Healthcare alinsunod sa Republic Act number one one three four six. Ang kalahati naman ay para sa tobacco-related livelihood activities na binibigay sa mga L G Us na nagtatanim ng barley, native tobacco leaf at Virginia tobacco leaf. Kaya naman,
Border control should be tightened by the government and also tax admi- efficient tax administration.
bilang isang archipelagic country o pulo-pulo ang Pilipinas, panawagan ng B I R.
Hinihikayat namin ang lahat na iulat ang anumang senyales ng iligal na aktibidad sa B I R. Protektahan natin ang ating ekonomiya at itigil na natin ang pagbili ng mga iligal na produkto.
Paalala naman ng Trade and Industry Department, mula sa June five may mandatory registration na para sa mga tobacco at vape products. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.